Story time muna tayo mga boss idol habang ako ay nagpipinta. May aso at elepante ang sabay na buntis. Pagkalipas ang tatlong buwan ang aso nanganak ng anim na tuta. Pagkalipas uli ng anim na buwan na buntis uli ang aso. At pagkalipas uli ng siyam na buwan nanganak uli ang aso ng isang dosenang tuta. So, nagpaulit-ulit lang ang pangyayaring ito sa aso. Makalipas uli ang labing walong buwan nagtataka na yung aso kung bakit ang elepante ay di pa rin nanganganak. So tinanong niya ang elepante, sigurado ka ba na buntis ka? Kasi sabay lang tayong nabuntis at ang dami ko nang naging anak at karamihan sa mga anak ko ay malalaking aso na. Samantalang ikaw ay hindi pa rin nanganganak. Ano kayang problema? Ang sagot ng elepante. Ito ang gusto kong maunawaan mo. Ang dala-dala ko o ang nasa sinapupunan ko, ay hindi isang tuta, kundi ito ay isang elepante. Nanganganak lang ako ng isang elepante sa loob ng dalawang taon, pero kapag ako ay nanganak na, at lumapag na sa lupa ang aking anak, ramdam na ramdam ito ng lupa. At kapag ang anak ko ay tumatawid sa kalsada ang mga tao ay tumitigil at namamangha. At ito ay umaagaw ng pansin sa mga tao, dahil ang anak ko ay isang elepante at ang anak ko ay malaki at dakila. Ano ang moral lesson ng ating kwento? Huwag kang mainggit sa success ng ibang tao na nakikita mo. Dahil hindi mo rin naman alam kung ano ang mga pinagdaanan nila. Kung alam mo naman na ginagawa mo ang best mo para makamit ang mga pangarap mo sa buhay, ituloy-tuloy mo lang yan kasi hindi naman bulag ang Panginoon natin para hindi ka niya ire-reward sa lahat ng pinaghirapan mo. Sabihin mo na lang sa sarili mo, darating ang tamang oras para sa akin. At kapag ang pangarap ko ay dumating na, ang mga tao ay titigil at mamamangha. Dahil ang pangarap ko ay malaki at dakila.